Hi guys! Welcome back to our channel. So please don't forget to subscribe this video para meron kayo update sa aking pag-vlog. Ay, sa aking ano, basta.
So, ayan guys, nagbibilot ako ng pagdidikit sa bakal and then inaayos ko pa talaga yan dahil alam ko na mapapagalitan ako. So, ayun guys, oh. So, lukot na lukot ang pandikit sa bakal. So, ayan, bilot-bilot every time, bilot-bilot hanggang sa matapos. So, ayan. Sa magiging kalabasan ay maganda naman yan. So, panoodin nyo itong nasa screen guys dahil alam ko na mano siya. So, ganyan na siya guys kapag nabilot na siya.
Mama.
Maganda na siya mga te. So, ayan. Ilalagay ko na siya sa divider dahil doon ko nga nilalagay ang pinag-anuhan ko mga te. So, ayun. So, doon ko nga pala siya nilagay para hindi siya makalat-kalat. So, ayan, inutusan nga pala ako ng mama ko na patayin yung video sa kanyang cellphone. Dahil nga nagbi-video siya and then sinend niya sa akin para may pakita sa inyo.
Mama.
And then, ayan, binilot ko ulit yung mga nagugupit ni mama ng mga linoleum.
Hi. Hi, gamit ah.
Hindi pala, padikit pala sa bakal. Ay, hindi pala mga te. Basta alam niyo na guys, alam niyo na yung binibilot ko. So, ayan, pagod na pagod na yung boses ko de. So, pasensya na yung boses ko dahil nga napapagod na ako. Dahil nga sobrang gabi na at na-late na ako sa pag voice over. So, ayun. So, magiging kalalabasan na maganda naman yan dahil nga, ayan, konti na nga lang yung anuhin ko mga te. So, habang pinapanood nyo sa screen ko, kukwentuhan ko na lang kayo. Basta yung mga nangyayari dito sa aking pagbablog. So, ayan guys, ganyan ang magiging itsura niya. So, magiging maganda na siya kinalabasan. And then, ayan, tumingin ako sa may bintana guys. And then, pagtingin ko bigla na bumuhos ng napakalakas na ulan. Kaya sinandal ko yung cellphone ko sa bintana. Kaya, ayan, nakikita niyo yung mga patak ng ulan dahil nga ay umulan habang ako ay nagbibilot ng mga ginagawa ni mama sa ano ng bakal. So, ayun guys, pasensya niyo na yung madumi na madumi sa labas kasi nga ganyan talaga kasi may mga maalaga na manok, pusa, aso, meron na din dyan kasi guys, ayan, nakikita niyo mga patak ng ulan guys, sobrang dami. Sobrang lakas ng ulan pero tumigil na rin yan sa ano guys. Tumigil na rin yung mga te dahil alam ko na titigil yan. Kasi, ang alam ko yan mga te, dahil ganyan nga.
<clears throat> Dahil nga ganyan na nga yung mga panahon ay tag-ulan na nga yung mga panahon today. And then, dyan ko nga pala nilalagay yung aking binibilot na pandikit. So, ayan nga pala si Mama. Ayan nga pala yung kanyang cellphone na binibidyohan ko. And then, sinisend ko talaga yan. Sobrang ganda niya, te. Tapos, pinatay ko na rin yan kasi ang alam ko naman pa storage si Mama dyan kasi.
That's all. Bye!